Guni-guni TV.
Ang kwentong ibabahagi ko sa inyo ay ang nakakatakot na karanasan ni Carl. Ako po si Carl, 12 years old. Nakatira po ako sa Montalban. Mahilig po ako maglaro at manguha ng mga gagamba. Ang mga nahuhuli kong gagamba ay nilalagay ko sa bahay ng posporo. Apat po kaming magkakapatid, ako po ang bunso. Karpentero po ang tatay ko. Si nanay naman ay nagtitinda ng gulay sa palengke. Pag wala kaming pasok sa eskwela, ay naghahanap po ako ng mga gagamba sa mga taniman ni nanay. May mga kalaro rin akong bumibili nito sa akin. Pinaglalaban namin ang mga nahuhuli namin. Noong una ay iilan-ilan lang ang bumibili nito. Pero nang nalaman ng mga ibang bata na nagbebenta ako ng gagamba, ay dinadayo na nila ako sa aming bahay. Kaya may pandagdag ako sa baon ko sa eskwelahan. Nalaman ko ang isa kong kalaro ay nagbebenta na rin ng gagamba. Kaya pala kumonti na ang bumibili sa akin ng gagamba. Narinig ko sa mga kalaro ko na matatapang raw ang mga tinitinda ni Philip na mga gagamba. Halos wala nang bumibili sa akin. Kaya naisipan kong tanungin si Philip kung saan ito kumukuha ng gagamba. Ayaw nitong sabihin. Kaya nang nakita ko siya naglalakad, ay agad ko itong sinundan. Nakita akong paakyat siya sa bundok. Nang una ay nagdalawang isip ako kung susundan ko pa siya. Marami kasing mga ahas sa itaas ng bundok at naalala ko ang sinabi ni nanay na wag raw akong lalayo. Sa kagustuhan kong makakuha ng mga malalaki at maraming gagamba, ay nilakasan ko na lang ang loob ko para sundan si Philip sa itaas ng bundok. Sa mga nadadaanan ko mga halaman, ay isa-isa kong tinitignan ang mga ito kung may mga bahay ng gagamba. Nang nasa itaas na ako ng bundok, nawala na sa paningin ko si Philip. Hindi ko na malaman kung saan ito nagsuot.
Napakarami kasing punong malalaki na nasa paligid. Marami akong mga nahuling gagamba. Mga malalaki ito at meron pa akong nahuling iba't ibang kulay. Tuwang-tuwa ako. Pagbaba ko sa bundok ay agad ko tong ipagbibili, ang sabi ko sa isip ko. Habang naglalakad ako, nakakita ako ng isang kuweba. Inisip ko na mas marami siguro akong makukuhang gagamba pag pumasok ako sa loob ng kuweba. Habang naglalakad ako papasok sa kuweba, ay marami akong nakikitang mga sapot na gagamba. Meron akong mga nakuha, pero hindi naman ito kalakihan. Sa kagustuhan kong marami akong makuha, ay pinagpatuloy ko ang paglakad papasok sa kuweba. Nakakita ako ng dalawang gagambang malalaki. Agad ko itong kinuha at nilagay ko sa bahay ng posporo. Habang naglalakad ako, may nakita na naman akong isa pa. Kulay pula ito at mahaba ang mga paa nito. Naisip ko na mahal ko itong ipagbibili. Ang hindi ko namamalayan ay malayo na pala ako. Hindi ko na makita ang palabas sa kuweba. Lakad na ako ng lakad. Parang lalo yata akong napapalayo. Kinabahan ako. Kahit na may nakikita pa akong mga gagamba, ay hindi ko na ito kinuha. Gusto ko na kasing makauwi sa bahay namin. May nakita akong isang bata na tumatakbo. Naisip ko na baka si Philip ito. Kaya tumakbo ako para sundan ito. Nakita kong pumasok ito sa isang butas ng kuweba. Maliit ang butas, kaya nahirapan akong pumasok dito. Pagpasok ko, hindi ko nakita ang bata. Umiyak na ako sa sobrang takot. Lalo pa akong natakot nang may makita akong malaking ahas. Sobrang laki nito. Napasigaw ako at mabilis akong tumakbo. Habang tumatakbo ako, muli ko na namang nakita ang bata.
Tinawag ko ang bata. Tinawag ko siyang Philip. Ang akala ko kasi siya si Philip. Kung saan-saan ito tumatakbo. Sunod naman ako ng sunod. Huminto siya sa pagtakbo. Umupo ito sa isang bato. Nakatalikod ito nang tinawag ko. Bigla itong lumingon. Nagulat ako nang lumingon siya. Bungo ang mukha ng bata. Napasigaw ako sa sobrang takot at mabilis na tumakbo. Hindi ko malaman kung saang butas ako lulusot. Hindi ko talaga makita ang daang palabas. Iyak na ako ng iyak. Sising-sisi ako. Bakit ko pa sinundan si Philip? Halos mahimatay na ako sa takot nang nakita akong napakaraming paniki ang pumasok sa loob ng kuweba. Halos mapuno ng mga paniki ang loob. Tumakbo ako at hinanap ko kung saan pumapasok ang mga paniki. Nabuhayan ako ng loob nang nakita ko ang palabas sa kuweba. Kahit na hinang-hina na ako, sinalubong ko ang mga lumilipad na mga paniki para makalabas sa kuweba. Sobrang tuwa ko nang nakalabas na ako. Kahit hindi na ako makalakad sa sobrang pagod, ay pinilit kong makalayo sa kuweba. Nang makalayo na ako, nagpahinga ako sandali. Hindi ko namalayan na nakatulog pala ako sa pagod. Nagulat ako nang madilim na sa paligid nang nagising ako. Patuloy akong naglakad para hanapin naman kung saan ang daan pababa ng bundok. Habang naglalakad ako, ay takot na takot ako. Naalala ko kasi ang nangyari sa akin sa loob ng kuweba. Naiisip ko na baka masalubong ko ang batang nasa loob ng kuweba. Sari-saring tunog ng mga ibon ang maririnig mo. Kaya lalo akong kinikilabutan. Maya-maya lang, may mga nakita akong mga ilaw sa malayo. May naririnig rin ako mga boses na tinatawag ang pangalan ko. Agad akong tumakbo papalapit sa kanila. Kahit madilim, nakita ko agad ang nanay at tatay ko. Yumakap ako sa kanila. Iyak na sila ng iyak. Sinabi nila na 3 araw na raw nila akong hinahanap.
Nagulat ako sa narinig ko. Ang alam ko, wala pang isang araw akong nawawala. Pagdating namin sa bahay, kwinento ko lahat kila tatay ang nangyari sa loob ng kuweba. Sinabi ng tatay ko na nang nabubuhay pa raw ang lolo ni tatay, ay sinabihan sila nito na wag raw silang pupunta sa loob ng kuweba. Marami raw nakatirang masamang elemento ang nakatira doon. Ang nangyari raw sa akin sa kuweba na yon ay nangyari rin daw sa lolo ng tatay ko. Sinabi ko sa aking mga magulang na hindi ko na ito uulitin. Kinabukasan, tinignan ko ang mga nahuli kong gagamba. Nagulat ako nang patay na itong lahat. Kahit isa ay walang nabuhay, sa hindi ko maipaliwanag na dahilan. At dito na po nagtatapos ang aking kwento. Salamat po.